Sa Pilipinas, ang pagbili ng itlog na maalat ay isang karaniwang karanasan sa araw-araw na pamumuhay. Ang itlog na maalat ay isa sa mga popular na pagkain sa bansa at madalas itong mabili sa mga pamilihan at tindahan sa buong bansa. Sa ganitong artikulo, ating tatalakayin ang proseso ng pagbili ng itlog na maalat sa Pilipinas kasama ang kahalagahan nito sa kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Una sa lahat, ang itlog na maalat ay kilala sa kanyang masarap na lasa at matagal na itinatagal. Karaniwang gawa sa itlog ng manok na isinasalansan sa asin at iniiwanang nakabalot sa isang balat na kulay dilaw o berde, ang itlog na maalat ay may distinktong lasa na kumikilala sa kanya mula sa iba pang uri ng itlog. Ito ay madalas na kinakain bilang pampalasa o kasama sa iba't ibang lutuin. Ang proseso ng pagbili ng itlog na maalat ay simpleng pagtitipon sa pamilihan o tindahan. Sa kabuuan, ang proseso ng pagbili ng itlog na maalat sa Pilipinas ay isang simpleng bagay na naglalarawan ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Ang pagkain ng itlog na maalat ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng masarap na pagkain, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng samahan at pagpapahalaga sa tradisyon at kultura ng bansa. Sa bawat kagat ng itlog na maalat, nararamdaman ang pagmamahal at pagkakaisa ng mga Pilipino sa isa't isa.